Ayan, oh. Tinititigan ni Nere yung kanyang ano, card. <laughs> Patingin ng card, Nere, patingin. Charan! Ayan. Morning, guys! Dito kami science. Kukuha kami ng card ni Ate Nere. Good morning ka.
Good morning.
Wow! Ganda naman ng batang yan. Ayan, kukuha kami ng card ni Nere. Tsaka may parents orientation daw. Dito tayo na. Dito. Ay, si Ate Nere. Tara. Pataas na. Dito na kami, guys. <laughs> Ano ba? Sinugod din din si Ate Nere. Morning, guys. Dito na kami sa school. Ayan. Wait lang yung, wait ko lang yung oras ng conference. Wala pa yung ibang parents eh. Wala pa yung iba? Wala pa si teacher? Pero dyan, dyan kami magbi-meeting sa room? Ang ginagawa niyo dyan? Anong ginagawa niyo? Nag-zumba kayo?
Opo.
Mama, sumali ka?
<laughs> Opo, doon lang po sa ano, sa parang nag, ano lang, nagpila lang po.
Na?
Nagbilang po kami tapos yung ano, opo, nagsayaw.
Nagbilang? Ah, nagpila?
Ano lang po kami sa ang tawag nun, parang nag, gagaya lang po kami ng sayaw nila.
Oo. Ah, ginagaya niyo lang? Dapat sumayaw ka.
Mayaw nga po ako.
Wow. <laughs> Pero sa... Bakit po konti pa lang? Alas magkano? Anong oras na iyo? Bakit po konti pa lang yung mga ta mga parents? No? Kukunti pa lang eh.
Pero baka yung iba po hindi po Papasok po kayo, mama?
Hindi. Bawal naman pumasok. Bawal pumasok sa loob.
Paano po nag, ano, nag-parking si Dada?
Hindi ko alam. Diyan sa labas eh. Iniwan. Binaba niya lang kami. Tapos maghahanap siya ng parking. Yan. Dito na kami guys sa room. Waiting na mag-start yung orientation. Ah, hindi orientation. Conference. Parents conference. Kailangan ko daw malaman yung performance ni Nere dito sa school.
Ay, sorry, babe.
Kumusta kaya yung performance ni Nere, no? <laughs> Kaya pinapapunta yung parents para magkaroon ng orient, ano, parents conference bago i-release yung card nila ng first grading. Ha?
Baka po maliit lang grade.
Baka daw pumaliit yung grade niya.
Oo, po maliit lang, maliit lang. Ano lang, ano, bahala na maliit, basta makapasa.
<laughs> Oo, syempre, basta makapasa. Pero hindi naman siguro maliit yan. Grabe ka na mag-aral eh. Grabe ka naman mag-aral eh. Oo. Pero okay lang yan. Importante nag-aaral ng maayos, no? <laughs>
So welcome po for our first. Magkakaroon po tayo ng field trip sa August twenty, ay, sa October twenty-seven po. It costs two thousand one hundred ninety-five and deadline of payment po ay October twenty-one. So mamaya po kukuha po ako sa head's office po ng permit po. Ibibigay ko po
Yan, magkakaroon sila ng field trip sa October twenty-seven.
dito naman po sa field trip, although it's not also compulsory, but I do encourage po the students to join the field trip because of the incentives po na marireceive po nila sa bawat subjects po.
Mami, gusto ko dyan.
Meron naman po, pina, ay, yung pong incentives na yun po ay parang parang gift na po ng mga teachers po dun po sa mga bata na gusto po suma, na sasama po sa field trip para po hindi na po sila nag-enjoy, meron din po sila benefits po na makukuha po dun po sa ating field trip.
Dito pa.
So, pero meron po tayo dito
Card distribution na po ng pang first quarter.
subject po kung saan wala po sila. Medyo pinakausap ko pa naman, nakausap ko naman po yung
Kuhaan na ng card, Nere. <laughs> Nahiya si Nere, tignan mo.
Bakit ka nahiya, Nere? Kunin na natin yung card ni ate.
Mommy,
Ano po?
kanina, yung katabi ni ate, yung nak...
Ito na yung grade ni Nere. Mamaya ko na ipapakita pag uwi sa bahay, ha? Magpapaliwanag si Nere sa akin. <laughs> Magpapa, magpapaliwanag si Nere mamaya pag uwi. Kailangan niyang ipaliwanag to. <laughs> Namumula na si Nere, oh. Tinan mo. <laughs> Kinakabahan. Wala, kinakabahan daw si Nere, oh. Okay lang yan, ha? Mamaya na tayo mag-usap pag uwi. <laughs> Ayan. Ha, mamaya na tayo mag-usap pag uwi. Bakit ka parang iiyak? Ha? Bakit ka parang iiyak? Ba't ka parang iiyak? Ba't ka parang iiyak? Dito ka. Ba't ka parang iiyak? Ha?
Ano po ako sa grade ko? Baka ano po eh, bagsak ako.
Ha? Wala kang, sasabihin ko sa'yo wala kang bagsak. Ah, wala kang bagsak, ha? Pero mag-uusap tayo mamaya pag uwi mo. <laughs> Ha? Ha? Kasi may pasok pa kayo na hanggang alas dose. Mauna na lang kami umuwi.
No!
Gawa mo dyan.
Wala.
Saan ka?
Nagsisilip sa iyo.
Sisilip ka sa amin. Tara na, uwi na tayo.
No? No?
Uwi na tayo.
No?
Wala pa ba dyan? Wala na dyan si Papa?
Yes?
Wala na? Okay.
No. <laughs>
Tara na?
No.
Okay. Tapos na yung aming meeting ng mga parents. Uwi na po kami. May pas may klase pa si Nere hanggang twelve. Mauna na po kami uwi. Hindi niya pa nakikita yung kanyang card. Mamaya ko ipapakita sa bahay. Uwi na po kami. Uwi na. Tapos nakuha ng card. Init? Dane, no? Dane.
Ayan, galing kami dyan sa room ni Ate Neri, oh. Oh, si Dane, oh. Dane. Dane. Dane, halika na. <laughs> Ba't ayaw mong umuwi? Gusto mong mag-school kay Ate Neri?
Hindi. Gusto ko kasi siya pa, kasama palagi.
Ayusin magsalita na. Ano po?
Kasi gusto ko kasi siya kasama palagi.
Gusto mo siya kasama palagi? Eh, mag-i-school nga sila. Ayaw niyang lumabas siya. Ayaw niyang iwan si Ate Neri. O, tara na, halika na. Halika na. Mag-i-school na sina ate.
Eh.
Hi guys!
Hi guys.
Magandang araw, magandang hapon.
Hello guys.
Ayan, so kanina galing po kaming school. Kinuha namin yung card ni Neri. At ngayon hindi niya pa nakikita. Ngayon ipapakita ko na yung grade niya.
Hala! <laughs> Takot na si Neri.
Hindi niya nakita eh.
Oh.
Ah, ayan. Kanina parang naiiyak na siya eh.
Alam ko, alam ko sa ano, sa D I S S.
Ano yung D I S S?
D I S S.
Ano yung D I S S, Neri? Ah, D I S S. Ah, Disciplines and Ideas in the Social Sciences.
Um, Discipline, Ideas, and uh, Science.
Ayun. Ready ka nang makita yung grade mo? Ha, bago tayo kumain? Ha?
Can you see my bubbles?
Opo.
My bubbles?
Ayan. Oh, ipakita ko na kay Neri. Oh. Ayan yung grade mo, Neri. Oh.
Wow, laki ng grade ni Neri. Kailan kulang?
I S Media.
Ako nakakarap naman.
Pero ang laki ng grade niya.
Opo.
Nakakarap naman ako.
Uy! Ano sabi mo sa grade mo, Neri? Ha?
Anong highest grade ni Neri? Ah, Neri?
Lapit mo.
Ay, mami.
Para di tumulo. Kain ulit ng bulanglang.
Mayroong nakakita doon sa akin, mama, umupo ako doon, nakikita akong service. Sabi niya, pa, dumaan niyo po yung babae.
Mm.
Sabi niya, parang, parang ano po, parang ano po, takot ako, ako tumititig sa akin. Tapos sabi niya, ikaw ba si Mary?
Mm.
Sabi ko, opo. Eh, sabi niya, ano bang ginagawa mo dyan? Sabi ko, naghihintay lang po ako ng service. Tapos, tapos na ano na po, napapicture siya.
Nagpa-picture siya?
Opo.
Lalaki, babae?
Babae po.
Mami, maraming tinik yon.
Kilala ko niya eh. Subscriber yun.
Tinanggal ko yung tinik.
Ano daw po, <laughs> idol din daw niya po ako, sabi niya.
Nanonood.
Opo.
Mm. Ayan. So,
Marunong.
Okay naman yung grade ni Nere.
Hmm.
Nga lang, nga lang. Ano nga lang, Nere?
Ay, kulang.
<laughs>
May kulang kasi walang ano.
Lakasan mo. Kasi
Kasi walang project na ano papasa. <laughs>
meron siyang project na hindi na na-submit.
Can you see my boyfriend?
Kaya
Na ano po sa media po mama, na-submit na po yun.
Can you see my boyfriend?
I-ano na lang po yun.
My boyfriend?
I, parang sa second quarter na lang po yun ilalagay.
ipapasok daw.
Opo. Kasi na
Bakit late, late mo lang napasa?
na late po yun napasa kasi ano po, ang tawag dito, sa timeline. Isa lang po yung kulang.
Mm, so, isa lang ang kulang mo.
Opo.
Mm, yun. Meron siyang isang kulang na subject. Wala siyang grade sa isang subject.
Ano po kasi yung time, ah, comics pala yun, comics.
Gagawa kayo ng comics?
Opo.
Mm.
Sa media.
Sige lang. First, first quarter pa naman, Nere eh. Sa second quarter, dapat wala nang ganun. Ano? <laughs>
Ano ba yon? Ay, yung aking charger, wala dito.
Dapat kompleto na yung grade sa second quarter at saka sa mga darating na quarter.
Malaki grade ni Nere guys, kailangan may kulang.
Kulang.
Mm-mm.
Kailangan niyang gumawa ng... Ano yung kulang mo, Nere?
Mini book po.
Mini book?
At uh, okay na po yung sa media, comics. Napasa ko na po yun. Na ano na, na-late lang yung subject.
Hmm.
Mami,
Kasi hindi ko po alam yung ano po, yung
Mm.
parang hindi mo pa sinasawsaw.
al, um, pinaano lang po sa ano, sa Google Drive, ganun. Sa Google Drive lang po pina pinapasa ng teacher.
Pinase. Mm.
Tapos wala pa po akong Google Drive nun. Kaya
Di ba nagkaano tayo, na gumawa tayo?
opo, meron po, pero hindi ko po ma-open yung sa kanya, sa kanya po. Kaya po wala ko po nakita.
Malaking please.
Kaya po nagtaka po ako, bakit meron akong kulang sa media? Tinanong ako ng teacher, ano pong kulang ko, teacher?
Mm.
Sabi niya, sa comics. Gagawa lang po ako ng mabilis. Pero nakapasa ko na kagad. Sabi ng teacher namin, pag, ano, parang, subject niya po, sabi niya, yung ano, kulang, pumunta dito sa akin.
Mm.
Tapos, nagtanong po ako kung ano yung kulang ko.
Mm.
Tapos sabi niya, yung ano, comics. Nagawa po ako kagad. Pag, ano, pag uwi po, pinasa ko na yung ano, yung kulang ko.
Ah, so napasa mo na.
Opo.
So, hindi lang nailagay yung grade.
Hindi lang nailagay ang grade.
Opo.
So, second quarter na ibibigay.
Opo.
At least meron.
Mm. Sabi ko okay lang yan kasi first grading pa naman. First quarter.
Mm-hmm.
Sa susunod ayusin para dapat wala nang kulang. Diba?
Ayan, oh. Tinititigan ni Nere yung kanyang ano, card. <laughs> Patingin ng card, Nere. Patingin. Charan! Ayan. Ayan. So, ang grade ni Nere ay... So, yun. Wala naman siyang line of seven. Hindi ko ata pwedeng ipakita eh. Ayan siya.
Hello.
Hi! Ano? Ayan, ang pinakamataas niya is ninety. Ang pinakamababa niya ay eighty.
Ew.
So, <laughs> nahiya si Nere. Huwag kang mahiya. Ay, ganun. Ay, wala tayong magagawa kasi hanggang, uh, tawag doon, uh, hanggang doon lang yung kaya. Hindi naman natin ipilit kung hanggang doon lang ang kaya ng utak. Ano ba to si Nere? Uy! <laughs> Hindi naman natin pwedeng ipilit kung hanggang doon lang ang kaya. At least nakikita naman natin na ikaw ay nag-aaral ng maayos. At ang kagandahan pa nito, wala kang line of seven. Kaya mo na, ano pa naman to. First quarter pa naman to. First quarter pa lang naman. Ano? So, ayan po yung grade ni Nere. Guys, ang update sa first quarter ni Nere. Not bad naman. No, Nere. Not bad.
Not bad for the beginners in science.
Sa seventy-five po yung pasa sa ano grade naman.
Oo. Mm, seventy-five. Wala ka namang line of seven.
Akin to?
Apo. Wala namang line of seven si Nere. Yan, pero...
Maraming umiyak sa school kasi ano po eh. Palagi naman po kami mag ano, mag answer.
Mm.
Or bakit po maliit ang score namin? Ano. Meron kasi ano si Marcelino. <laughs> Umiyak po.
Oh.
Natatawa po ako kasi ano po, first time po ako nakakita ng lalaki na umiyak sa maraming tao.
Di ba ano siya? Kasama sa with honor?
Opo, pero maliit po ang grades niya sa ano, sa dalawang subject.
Tapos na.
Oh, hindi ka ba?
Mm.
Na palagi naman po na sana siyang mag ano, sumasagot, gano'n.
Inantay ko nga tawagin si Nere doon sa with honor eh.
Hmm, kada.
<laughs> Inantay ko siyang tawagin sa with honor eh. Kailan kulang pala yung grade niya kaya wala. Hindi na ibigay ng maaga ng teacher yung grade niya.
Rizal din, umiyak din. Palagi lang naman din po yung mag ano, magsagot.
Kasi huli na rin niya naipasa ipasa.
Ganun talaga. Ayusin nyo na lang ulit sa susunod na quarter. First quarter pa naman.
Maayos naman po namin. Yung pagsasagot, palagi naman po sana kami sumasagot.
Oo, kaya nga. First quarter pa naman. So, meron pa kayong tatlong quarter na uh, aayusin pa. Aaral pa.
Ay, ganun talaga sa school. May, may nangyayaring mga ganyan. So, ayan lang guys. Bye-bye.
Bye po.
Salamat.
Thank you po sa panonood.
Yan. Yan na yung update ni Nere sa kanyang first quarter.
Hmm.
Abangan ulit natin yung kanyang second quarter. Sana wala nang blanco, ha? <laughs>